Malalaman ngayong araw kung pahihintulutan ng Pangulong Aquino ang imbestigasyon laban kay Kuwait Ambassador Shulan Primavera na akusado ng pamamolestya sa isang O F W. Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, noong Biyernes sumulat ang Department of Foreign Affairs kay Pangulong Aquino para humingi ng permiso. Ayon kay Valte, ipa-follow up ngayong araw kung may clearance na ang Pangulo sang-ayon sa Foreign Service Act. May konsiderasyon din sa nasabing batas kaya hindi basta-basta nakakapag-leave ang isang embahador tulad ng maaaring pagkaantala at relasyon ng host country sa Pilipinas na posibleng maapektuhan. Sa iba pang balita, pinagtibay ng Malacañang ang jurisdiksyon ng Subic Bay Metropolitan Authority sa pagsasagawa ng imbestigasyon sa kontraktor ng United States Navy na nagtapon ng nakalalasong basura sa Subic Bay. Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, hindi maaaring gamitin ng Glenn Defense Marine Asia Philippines Incorporated ang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos para makaiwas sa imbestigasyon. Ayon pa kay Valte, hinihintay ng Pangulong Aquino ang resulta ng imbestigasyon bago magsagawa ng kaukulang aksyon. Sangayon din sa Department of Foreign Affairs, saklaw lamang ng V F A ang mga American military personnel o sibilyang nagtatrabaho sa U S Armed Forces. Samantala, dalawampu't lima ang patay at animnapu't dalawa pa ang sugatan matapos madiskaril at sumabog ang siyam na bagon ng tren na may kargang gasolina at diesel sa bansang Northern uh, Myanmar. Lahat ng mga namatay ay pawang uh, naglumapit at kumuha ng tumagas na gasolina at diesel mula sa nadiskaril na tren. Galing ng Mandalay, Mandalay ang tren at malapit na sana sa Chetgyi Rail Station sa Kanbalu nang mangyari ang aksidente. Sinasabing galing ng Chetgyi ang halos lahat ng mga nasawi. Ginagamot na sa mga ospital sa Kanbalu at Kyunla ang mga sugatang biktima. Patuloy naman ang imbestigasyon sa naganap na aksidente.